Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, tatalakayin ko ngayon ang Trinidad. What is Trinity? At ano ang foundation, ano ang mga logic nila, reasoning power, pagpapapatunay nga si Kristo ay nandoon na, wala pa ang sanlibutan. Wala pang sanlibutan, nandoon na si Kristo. At kasama daw niya ang Ama sa paglikha ng tao. Nandoon na siya. Dahil mga verses ipapakita ko sa inyo, itong mga verses nga ginagamit nila palagi para ipatayo ho ang doktrinang Trinity nga si Kristo ay nandoon na. Nandoon na. Mula pa sa simula, doon na si Kristo. Ito ang mga sumusunod ng mga verses na kanilang batayan. Saan mabasa? Saan mabasa? Ganito. Sa John chapter 5 verse 19, sinasabi dito, Jesus gave them this answer, very truly I say to you, I tell you, the Son can do nothing by himself. He can do only what he sees his Father doing. Because whatever the Father does, the Son also does. Kung ano daw ginagawa ng Ama, ginagawa din ng Anak. Dahil binigyan siya ng kapangyarihan. So binigyan siya ng kapangyarihan sa Ama. Kung anong ginagawa ng Ama, ginagawa din ng Anak. <clears throat> Ano pa nga ang palusot nila? Ang unang palusot nila dito. Mabasa ito sa John chapter 1 verse 1 hanggang 3. Sinasabi dito, ito ang batayan nila, haligi nila sa kanilang Trinidad. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God. He was with God in the beginning. Sino? Ang Word, meaning si Jesucristo. Doon na si Jesucristo in the beginning. Through Him all things were made. Ang lahat ng mga bagay na likha. Dahil ni Jesucristo. Huh? Through Him all things were made. Oh, grabe. Nalikha ang lahat ng mga bagay dahil ni Jesucristo. Without Him, nothing was made that has been made. Ang ibig na sabihin, kung wala daw si Jesucristo, walang malilikha. Dahil sa simula, nandoon na ang berbo. At ang berbo, siyempre naman ang Diyos, pag maglikha siya, kasama yung berbo. Ay walang berbo, wala si Jesucristo, walang nalikha kung wala si Jesucristo. Yan ang gusto niyang iparating sa atin. Okay, no repetition. Later, <laughs> later, ipakita ko sa inyo sa ano ang kabalbalan ng kanilang mga reasoning. I and my Father are one. John 10 verse 30. Very popular ito. I and my Father are one. Makapangyarihan ng Ama, makapangyarihan ng Anak. I and my Father are one. Okay.
At ano pa? John 8:58. Sinasabi dito, "Verily, truly, I tell you." Jesus answered, "Before Abraham was born, I am." Hindi pa isinilang si Abraham, nandoon na ako. Nandoon na ako. Nang ibig sabihin, wala na rin tao sa mundo or wala pa si Abraham, nandoon na siya. Meaning, si Jesucristo ay talagang Diyos mula pa sa simula. Oh. Sige, no argument muna. Okay. Revelation chapter 1, verse 8. Sinabi dito, "I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty." Ah, si Jesucristo daw yun. Nagsabi si Jesucristo, "I am the Alpha and the Omega, say the Lord God." Nga si Jesucristo ay Diyos dahil siya ang Alpha and Omega. Siya ang sa simulan, siya rin ang katapusan. Ah, yung mga haligi nila sa Trinidad. Okay? Dito naman sa Genesis chapter 1:26 sinasabi, "Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea." Dito tayo, let us make man in our image. Let us make, let us make, let us make. <laughs> Ito talaga lang nga, si Jesucristo nandun eh. Sabi kasi let us eh. Sinasabi sana, "I will make mankind." Sinasabi, let us. So si Jesucristo nandoon na. Nandoon na si Jesucristo sa simula. Okay, no problem. <laughs> Tingnan natin mamaya. Itong mga rasones nila, paano ba ito? Kahit whatever you say, nga si Jesucristo wala pa sa simula, wala pa siya noon sa Old Testament, sa panahon ng mga Israelis, wala pa si Jesucristo, sa paglikha ng sanlibutan ay wala pa si Jesucristo. They don't believe because of those verses I showed you. Paano natin <laughs> ito sisirain? Ha? Nga papapatunayan na yan ay kasinungalingan, yan ang mga salita ay kabalbalan lamang, at sila rin ang magbiak, sila rin ang magbali, magsiko sa iyong mga sinasabi sa unahan. Okay. So granting si Jesucristo, na-establish na lang si Jesucristo ay talaga siya ang Diyos na tunay at nandoon siya sa simula. Okay, granting. So si Jesus pala, <laughs> sabi ni Jesucristo, Unang Samuel 15:3. Sinasabi ni Jesucristo, "Now go attack the Amalekites and totally destroy all that belongs to them. Do not spare them. Put to death men and women, children and infants, cattle, sheep, camel, and donkeys." <laughs> Oh, di ba? Si Jesucristo pala nag-utos patayin lahat ang mga babae at lalaki, mga kabataan, mga sanggol, mga bagong sinilang, patayin lahat. Si Jesucristo ang nag-utos. At pati ang mga baka, ang mga sheep, mga karnero, mga kamilyo, patayin, mga donkey, patayin lahat. Lahat. Si Jesucristo ho ang nag-utos nito.
Okay? At si Jesu Kristo pa, dagdag pa ni Jesu Kristo. Hindi natin ano, I will not refute na hindi si Jesu Kristo. Okay, si Jesu Kristo. Okay. Numbers 31, 17, 18, sabi ni Jesu Kristo, so kill all the boys and all the women who had intercourse with a man. Only the young girls who are virgins may live. You may keep them for yourselves. Patayin lahat. <laughs> Mga batang lalaki at mga batang babae, mga kababaihan, patayin lahat. At ang yung nakatikim ng lalaki, dapat patayin din. Pero huwag niyong patayin ang mga young girls, batang babae who are virgin, yung mga virgin, pabayaan niyo sila. Ha, pabayaan niyo sila. Huwag niyong patayin. Pabayaan niyo silang mabuhay. You keep them for yourselves. Para sa inyo itong sarili. Anong gawin nila? Yung mga batang maliit pa yung virgin, para pang toothbrush. Ha? For yourselves, gamitin lang pang toothbrush. Para, paano? Pang suklay sa buhok nila. Ano? Pangkutkot sa likod? <laughs> For yourselves, sinabing virgins, this is very relative to sexual intercourse because there is a sexual connotation. Pag sabi mong virgins, what does it mean? What does it mean pag sabing virgin? It has relationship with sexual intercourse. Virgins. Okay? Grabe, wala pang edad. Okay. Ano pa? Grabe naman, no? Eh, dito sa Biblia, nagsisisi ang Diyos. Genesis chapter 6, verse 6 to 7. The Lord regretted that He had made man, human beings on earth, and his heart was deeply troubled. So the Lord said, I will wipe from the face of the earth the human race. Burahin ko ang mga tao dito sa mundo that I have created. And with them, the animals, at kasamahan ng mga animals, hayop, mga ibon, at lahat ng gumagapang creatures that move along the ground, for I regret that I had made them. Nagsisisi siya, ginawa niya ang mga hayop, ginawa niya ang mga insektos, ginawa niya ang tao, nagsisisi ang Diyos. Grabe si Jesucristo. Hindi talaga alam pala ni Jesucristo anong mangyayari. Nagsisisi siya, buburahin ni Jesucristo, pati na ang mga hayop, mga kaibigan. Ito nagpapatunay lamang nga palpak yung Trinity ninyo. Tingnan mo, pakinggan niyo mga kapatid. Kay sinabi ko, ang nagpapatay sa mga hayop, insektos ay si Jesucristo. Ang hindi virgin, ang nagpapatay ay si Jesucristo. Ang nagpapatay sa hindi ng mga virgin, pagwang mga tigok, si Jesucristo ang nag-utos nito. At buburahin ng tao buong sa mundo, dito sa buong tauhan sa mundo, buburahin ni Jesucristo.
Tingnan mo, di ba iwindang-windang nila? <laughs> Iwindang-windang nila ang Trinity nila. At sasabihin nila, oh, hindi si Jesucristo nagsabi noon, wala pa si Jesucristo doon. Ha? Nalimutan nila ang una nilang na-establish, ang foundation nila sa haligi nila, nga si Jesucristo ay nandoon pa kasama ng Diyos sa paglikha sa sanlibutan. Ito, nagpapatunay kung totoo yung sinasabi ninyo, si Jesucristo, lahat ng kabalbalan nga nandyan sa Biblia, si Jesucristo pala ang nag-utos. Huwag mong sabihin na walang pakialam si Jesucristo. Hugas kamay na kayo, ha? So huwag niyong bitawan yung foundation nyo. Nga si Jesucristo ay nandoon na siya in the beginning when God created, established the world. Maraming salamat sa inyong panonood. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.